Ang mga taong introvert ay likas na mga observant. Hindi lang sila basta-basta nakikinig sa mga sinasabi ng iba. Sila ay nag-a-analyze ng mga tono, micro-expressions, energy levels, at mga inconsistencies na hindi napapansin ng karamihan sa mga tao. Kapag ang isang tao ay masyadong try hard na magmukhang mabait, ang subconscious radar ng isang introvert ay nakakakuha ng mga banayad na red flag bago pa man mapansin ng iba. Likas nilang natutukoy kapag ang isang tao ay nag-exaggerate, nagpapanggap o nagtatago ng isang bagay sa likod ng isang makintab na maskara. Narito ang paraan kung paanong nakakahalata agad ang mga introvert sa isang taong try hard na maging mabait. Number 1. Pilit na kabaitan. Ang mga taong tunay na may mabuting hangarin ay hindi kailangan patunayan ito palagi. Ngunit kapag ang isang tao ay nagsusumikap ng husto, ang kanilang kabaitan ay kadalasang parang hindi natural, parang pinraktis o pinalabis, at alam na alam ng mga taong introvert ang pagkakaiba. Ang kanilang mga papuri ay parang scripted sa halip na maging authentic. Gumagawa din sila ng paraan upang i-highlight ang kanilang kabaitan na parang naghahanap ng approval. At ang kanilang tono ay sobrang tamis, ngunit ang kanilang enerhiya ay parang medyo off. Halimbawa, maaaring sobrang purihin ng isang tao ang iba, ngunit napapansin ng isang introvert na ang ekspresyon ng kanilang mukha ay hindi masyadong tumutugma sa kanilang mga salita, tulad ng isang pilit na ngiti o isang panandaliang micro-expression na parang naiirita bago nila ito itago. Number 2, labis na pagpapaliwanag at mga katwiran. Kapag ang isang tao ay tunay na mabuti, ang kanilang mga aksyon ay nagsasalita para sa kanilang sarili. Ngunit kapag ang isang tao ay nagsusumikap ng husto upang magmukhang mabuti, malamang na mag-overshare, bigyang katwiran o bigyang diin nila ang kanilang moralidad ng hindi kinakailangan. Madalas nilang sabihin ng mga bagay tulad ng hinding-hindi ko gagawin yon, mabuti kasi akong tao. Sila ay nag-over-explain sa mga maliliit na mabuting gawa na parang sinusubukan patunayan ang kanilang pagkatao. At ang kanilang mga kwento ay palaging nagpapakilala sa kanilang sarili bilang isang selfless hero na hindi kailanman nakakagawa ng mali. Halimbawa, isang bagong kakilala ang nagkwento tungkol sa pagtulong sa isang estranghero. Inuulit ng maraming beses kung gaano sila kabait, kung gaano sila inappreciate ng estranghero at kung paanong hindi lahat ng tao ay gagawin yon. Mapapatanong na lang ang isang introvert, bakit sa tingin nila kailangan nilang bigyang diin ito ng husto? Number 3, mga hindi pagkakatugma sa pagitan ng mga salita at mga aksyon.
Ang mga taong introvert ay binibigyang pansin ang mga patterns, hindi lang ang mga individual na sandali. Kapag ang isang tao ay nagsusumikap ng husto upang magmukhang mabuti, ang kanyang pag-uugali ay kadalasang hindi tumutugma sa kanyang mga salita. Tulad ng pag sila ay nangangaral ng katapatan, ngunit umiiwas naman sa mga direktang tanong. Sinasabi nila na sila ay mapagkumbaba, ngunit banayad na naghahanap ng paghanga. At pinag-uusapan nila ang pagiging selfless, ngunit ginagawa ang lahat para iangat ang tungkol sa kanilang sarili. Halimbawa, ang isang katrabaho na palaging nagsasalita tungkol sa pagiging isang mahusay na team member, ngunit napapansin ng isang introvert na banayad silang kumukuha ng credits para sa gawa ng iba o tumutulong lamang kapag may mga taong nakakakita. Number 4, pagkabalisa sa kanilang enerhiya. Kahit na sinabi ng isang tao ang lahat ng tama, ang mga introvert ay hindi sinasadyang nakakakuha ng mga hindi pagkakatugma sa enerhiya. Ito ang mga maliliit na disconnect sa pagitan ng kung ano ang pinoproject ng isang tao at kung ano talaga ang nararamdaman nila sa loob. Tulad ng ang kanilang ngiti ay hindi umaabot sa kanilang mga mata, ang kanilang body language ay nagpapakita ng banayad na pag-igting tulad ng nakakuyom na mga kamay o matigas na postura. At ang kanilang pagtawa ay parang napipilitan lang o ang kanilang boses ay kulang sa tunay na init. Halimbawa, ang isang introvert ay nakilala ang isang taong sobrang magalang, ngunit may isang bagay na iba. Isang bahagyang paninigas sa kanilang mga galaw, isang hindi natural na paghinto bago tumugon, o isang kurap ng pagkairita na masyadong mabilis na nawawala. Ang introvert, hindi ito maipaliwanag ng lohikal sa simula, ngunit alam ng kanilang instinct na may mali. Number 5, kabutihang may kapalit. Ang mga taong tunay na mabuti ay hindi inililista ang kanilang mga nagawa. Bukal silang nagbibigay ng hindi umaasa ng mga pabor, pagkilala o paghanga bilang kapalit. Ngunit kapag ang isang tao ay nagsusumikap ng husto na maging mabuti, ang kanilang pagkabukas palad ay kadalasang parang transactional sa halip na maging selfless. Dahan-dahan nilang pinapaalalahanan ang mga tao ng mabubuting bagay na nagawa nila. Nagdedemand sila ng papuri nang hindi ito sinasabi o kaya ay kapalit, at nawawala ang kanilang kabaitan kapag hindi nila nakuha ang reaksyon na inaasahan nila. Halimbawa, nag-aalok sila ng tulong at nagsabing, "Huwag ka mag-alala tungkol dito. Gusto kong tumulong sa mga tao." Ngunit sa paglaon, kapag hindi sila nakatanggap ng pasasalamat o paghanga, bigla sila magiging cold o sasama ang loob. Napapansin agad ng isang introvert ang pagbabago na ito at napagtanto niya na ang kabaitan nito ay hindi ganap na tunay. Number 6, excessive social masking.
Sanay na ang mga taong introvert na magsuot ng mga social mask upang mag-navigate sa mundo. Ngunit nakikilala din nila kapag ang isang tao ay nag-o-overmasking. Ibig sabihin ay masyadong tinatago nila ang kanilang tunay na sarili sa likod ng isang artipisyal na katauhan. Ang kanilang personalidad ay masyadong pabago-bago, depende sa kung sino ang kanilang kausap. Tumatawa sila ng sobra, sumasang-ayon agad-agad, o nag-a-adjust ng kanilang mga opinyon ng masyadong mabilis. Ang kanilang mga pakikipag-ugnayan ay parang scripted, na parang gumaganap sila sa halip na maging totoo. Halimbawa, sa isang pagtitipon, pinagmamasdan ng isang introvert ang isang taong perpektong sumasalamin sa enerhiya ng lahat. Ang pinakamalakas na pagtawa sa mga biro, paglilipat-lipat ng mga opinyon upang tumugma sa grupo o pag-iwas sa anumang maaaring lumikha ng tensyon. Ngunit alam ng mga introvert na ang mga totoong tao ay may sariling opinyon at contradiction. Kaya pakiramdam nila ang taong ito ay masyadong makintab, masyadong kaibig-ibig at naghihinala sila sa mga ito. At number 7, kawalan ng lalim. Ang mga taong introvert ay natural na naghahanap ng depth sa mga pag-uusap at koneksyon. Kapag ang isang tao ay nagsusumikap ng husto upang magmukhang mabuti, ang kanilang pakikipag-ugnayan ay kadalasang parang masyadong mababaw. Pinalilihis nila o iniiwasan ang mga mas malalim na paksa tungkol sa kanilang mga kapintasan o mga struggles. Mukhang hindi sila komportable sa pagsisiyasat ng sarili o kamalayan sa sarili. At ang kanilang pag-uusap ay predictable, na parang sumusunod sila sa isang script. Halimbawa, sinusubukan ng isang introvert na magkaroon ng makabuluhang pakikipag-usap sa isang taong mukhang sobrang mabuti. Ngunit kapag ang paksa ay lumipat sa mas malalim na mga emosyon, kahinaan o personal na mga problema, ang taong ito ay maaaring baguhin ang paksa o tumugon sa malabo at pangkaraniwang mga pahayag. Nararamdaman ng mga introvert na ang taong ito ay hindi komportable na ibunyag kung sino talaga sila, na nagbubunga ng mga tanong kung bakit. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na ang mga tahimik na henyo ng mundo. Shoutout kay Jose Res Celedonio. Sabi niya, relate. Alam mo dati hindi ko talaga maintindihan kung anong meron sa akin. Masyado akong tahimik at hindi palakibo. Nasabihan na ako ng erpat ko na pag masyado kang tahimik ay iiwasan ka ng tao. Hindi ko pinansin si Papa kasi wala akong pake doon. Natanong ko na rin sa Diyos na bakit may ugali akong ganito. Naisip ko pinalaki nila ako sa bundok na tanging mga hayop sa bundok lang ang kinakausap ko kahit tipaklong. Meron din akong matatalim na mata. Pag tinitigan kita sa mata, mararamdaman mo yung ugali ko at saka iiwas sila sa akin, means ayoko sa'yo. Ngayon pinipilit kong baguhin ang ugali kong ito. Wala akong mararating sa ugali kong ito. Kaya yon, sa pagiging masaya ko mag-isa, kinukuhanan ko ng video, tapos observe kung ako nga yon para mabago paunti-unti.
At shoutout din kila Sabotahe Rap Vlog, Pax Tumulak, Junjun Perang, Emma Villanueva, Nick Reyes, Lorena Bintas, Cherry Naire, Cathy, Romel at kay Kabogs TV. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, i-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Maaaring hindi palaging direktang i-call out ng mga introvert ang peking kabutihan ng isang tao, ngunit nararamdaman nila ito agad sa body language, sa enerhiya, banayad na kontradiksyon at mga pattern sa paglipas ng panahon. Nadadama nila ang sapilitang kabaitan. Nakikita nila kapag may kalakip na mga kapalit ang pagkabukas palad. Napapansin nila kapag ang mga salita ay hindi tumutugma sa mga aksyon at nakikilala nila kapag may gumaganap kaysa maging totoo. The irony, ang mga tao nagsisikap na magmukhang mabuti ay madalas na naniniwala na niloloko nila ang lahat. Ngunit ang mga taong introvert na may matalas na instincts at tahimik na pangunawa ay nakikita ito agad bago pa man ma-realize ng ibang tao. Ikaw, nahuli mo na ba ang isang taong trying hard na maging mabait? Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na ang mga introvert ang tunay na apex predators sa pag-iisip? Panoorin mo sa video na to.